Dito po sa Tongsamoso. Bisa kita pakai ini. Kita pakai. Kita pakai. Kang sa pake nang pina. Igo man ni sabay. Punta pa tayo sa labas. Wala, malamig. Ito po yung labas ng Tongsamoso. Yan po. <coughs> Dito po yung sasakyan natin. Ito po, Tongsamoso. Ang ganda ng kulay. Brown. Ito po yung Tongsamoso. Parang angel. Parang ano, pakpak ng angel. Ayan po. Wait lang po. Hello, mga ka-everything. Mag-undong-undong na pud ta, mag-exercise na pud ta sa kahaponon. Sorry po, ganito yung suot natin ay kasi magaan kasi ang ano, jacket na to.
Okay. Sorry, napindot ko. Iba yung daanan natin kasi pag sa Sunday, doon tayo sa kabila. Ngayon, dito tayo. Kasi may pupuntahan tayo para maiba naman yung ano, iba yung way. Ayun po. Ah, iba pala tong ano na to yung pakita ko sa gasoline station. It's the Hyundai Oil Bank. Iba pala. Oil Bank. <clears throat> Ano dito kasi may ano sa may magpalinis. Medyo. Sige. Medyo malayo yung ano natin. Ayan po, ito yung, yan po yung ano. Tawag nito. Singan ano eh. Gasoline station. Hyundai Oil Bank. Sige. Mamaya pasok tayo doon sa may ano. Pasyal-pasyal tayo doon sa may Daiso. Para maiba naman yung ano. Bye mo. Tayo po ng nilakad natin. Hindi ko na kayo naisama. Mamaya na tayo tatawid kasi ano. Mamaya tayo maglakad. Nagano ako ng baso. Kasi yung baso naman plastic. Pangit pag iano sa init. <coughs> Iba yung dadaanan, hindi tayo padaan doon kasi bili tayo ng bulinaw, dried fish, bolens. Bolens po, bolens. Ang daming sasakyan. <coughs> Ang mga tao ba, pagtawiran na, pag nakitang green, mahabol patakbo. Kanina pwede tayong makatakbo kasi wala tayong bitbit. Baka mabuak tong baso. Tagal. Ganito yung sasakyan namin dati long last year. Last last year. <clears throat> Wala. Four-way kasi kaya ano. Di ta makatabok largo ba? Kasi four-way. 1, 2, 3. Saguri. <clears throat> Uwi na kasi para, kaya maraming ano, mga ka-everything. Maraming okay. Tawid na po. Diretso tayo kasi ano, malayo pa yung tindahan. Inutusan kasi tayo. People happy. We make people happy. Malayo-layo pa yun. Punta sa dulo. Bawat naisin mo'y ibibigay. Katol ilong sa ano eh. Buhok ba buhok? Sa buhok. Meron pala ano dito. Wait lang. Sige po. La la la. Hello. Annyeong. <laughs> Ay, gagayo pa. <laughs> Dito na lang tayo bibili. Wait lang po. Annyeonghaseyo. Wait lang. Yan muna natin.
Dito muna. Ano ba yung ano? Wait lang, mamaya eh. Ay, gani, kay wala ta nasaag. Ngit-ngit. Ngit-ngit. Ngit kay natunong ang gilikuan. Dito po tayo. Pasok natin dun, baka may sounds dun. I-off natin, baka ma-copyright. Kay sayang ang video pag ma-copyright. No? So, ayan po, dyan po na straight, papunta na po sa bahay. Andito tayo. Ano kasi, <clears throat> yung ano, yung gusto niyo na tawag dito, na kwadya. Yung bigas na kwadya. Sige po. Mamaya ano ko, baka may ano. Dito tayo. Tingnan natin yung ano. Dito po tayo, hindi tayo nawala. Yan po, dito tayo sa mart na yan. Kaya, off muna natin ka baka may ano doon, may sounds. Bye muna.